Guys, good morning guys. Kanang gitrainee diay ko sa kanang akong kauban kay mo bakasyon sa sa, sa Pinas nya. Pag human ron guys, uh, gitrainee ko niya sa luto sa iyang amo kay para sa wala sa wala siya diri ako ang magluto sa uh, iyang amo. Mao na ni siya guys, oh. Ano guys, no? Ang ako ang giprito ani sa olive oil nya. Butangan nako siya onion o garlic. Nya pag human ron, gibutang nako ang manok, tapos ibutangan nako siya og cumin, coriander og uh, chicken masala. Nya ang kining green green guys, kuan na siya guys, uh, coriander leaves. Tapos butangan nako siya og asin. So nice na kayo siya guys. Nya mura ni siya kanang adobo nga klase guys, adobo nga pagka luto. Ana lang siya guys, pero ipapula-pula nako ni siya guys sa kalayo. Nice na guys no, takloban na nako guys ha, kay ako ang siyang patuupan pa kay pag magpula-pula na siya guys, sabawan nako siya gamay, tapos butangan nako siya patatas guys. Kana lang guys, mao man ni request. Thank you for watching. Guys, mao ni akong kauban guys, oh, yan siya oh. Mm, yan siya guys. Grabe yan siya guys. Grabe yan siya guys. Mm. Basta uy, maganda siya nakasama guys. Ipagmalaki ko siya. Mm. Basta I am too much appreciated here work. Mm. Hindi lang sa amo namin, kundi pati sa akin. Naramdaman ko talaga na maganda siya. Maganda ang kanyang pakitungo, maganda ang kanyang serbisyo sa'yo, ganyan siya. Mm-mm. Yan siya. Guys, kunin mo juice guys. Yan ang aming ginagawa na ano, juice. Masarap kaya masyado guys. Testingin ninyo. Kasi ano, uh, araw-araw namin yan ginagawa no. Tapos may pipino, may kas, may uh, apple. Uh, minsan nilalagyan namin yan grapes, ganyan. Tapos orange juice, limonsito. Basta guys, may mamix ka lang na ano, vegetable at saka prutas at saka lemon. O, kahit ano-ano pa, basta may gulay din minsan, nilagyan namin ng alugbati. Ganyan guys, grabe ang sarap sa katawan talaga. Yeah. Tapos sa pagtulog mo, ang ganda ng tulog mo guys, ganyan. Sure na sure talaga ako sa inyo na sasabihin ko ito kasi ang tested ko talaga yan, maganda, masarap.
Hello! Muna ni ako ang gi-juice guys. So, tikman natin ha. Mm. Super sarap guys. Mm, gawin nyo palagi ito. Masarap masyado sa katawan. Tapos ang tulog ninyo, alam mo ba? Continuous. Magtulog ka ng alas diyes. Magising ka ng alas kwatro, di ba? Continuous yan. Naranasan ko na yan. Kaya approve ang mixed vegetable juice. Mm. This is our cook for today. Curry, chicken curry.
Thai curry.
Yeah.
Thai curry.
Thank you for watching my videos, guys. Yeah, happy po ako, guys. Hmm. Kung gusto mo, mahal, sana'y laging sabay tayo. Sa pagtulog, mahal, hintayin mo naman ako. Sabay tayo mangarap sa mundo. Sabay tayo, aking mahal. Yeah, good night guys. I love you all. Thank you for watching.